Narito po kung paano step by step pag-reformat ang ating computer desktop. So, unang step natin ay kailangan muna natin i-backup ang ating drivers gaya ng aking video card. So, ang aking video card ay RX 5700 XT. So, paano natin i-backup? So, narito po. So, gawin natin ay i-open natin ang ating drivers backup. So, ang tawag dito ay double drivers. So, yung double driver ay pwede nyo po i-download mula sa aking description. So, balik po tayo dito. So, once na nandito na po tayo, i-click natin yung backup. Once na click natin yung backup, i-click natin yung scan. Once na-scan natin, ang kailangan natin ay video card or graphics card. So, ito yung aking graphics card. So, naka-check po siya. So, yung mga hindi kailangan ay i-uncheck natin. So, gagawin natin, click natin itong select. I-click natin yung none. Tapos, bali gawin natin, i-check natin yung video card. So, bali ito po yun. Once na okay na, i-click natin yung backup. So, piliin nyo po yung ito, yung zip file niya. Ayan. Tapos, siyempre, yung kanyang destination para madali nating mahanap. So, gawin natin, click natin yan, tapos download. Diyan natin ilagay para madali natin mahanap. And then, okay. Once na okay na, okay natin siya. Ayan. So, nagsisimula na po siya mag-backup ng ating video card. Ayan. So, para meron po tayong, pwede nyo po isama, hindi lang video card, Bluetooth, Wi-Fi, audio drivers, o, gaya po yan. Pwede nyo po isama sa pag-backup. So, sa akin ay video card lang ang aking kailangan. So, ganun muna gawin nyo bago nyo po i-format ang inyong computer. Kailangan nyo muna i-backup yung drivers gaya ng aking video card. So, once na okay na po siya, ay pwede na po natin puntahan sa ating folder nasa download ito. So, bali ito po yun, naka-zip file po siya. Ayan. So, ito, i-keep natin to. Kailangan natin i-save sa ating USB. Once na na-save natin sa USB at meron na po tayong backup. So, ngayon tapos na po tayo sa pag-backup ng ating mga drivers para sa ating computer desktop. So, pwede natin close to. Narito po yung part 2. Part 2 natin, ituturo ko po, ipapakita ko po kung paano natin makuha yung product key ng ating Windows 11. Ang aking gamit ngayon ay Windows 11. So, paano natin makuha yung product key niya? So, unang gagawin natin ay search natin dito yung Registry Editor. Ayan. Pagka lumabas na yung Registry Editor, Editor. So, click natin yan. Once na na-click natin yan ng Registry Editor, so ito na po siya lalabas. Ayan po. So, pagdating dito ay kailangan natin i-click yung local machine. Once na na-click natin yan, i-click natin yung parang arrow. Yan. So, patapos niyan ay punta po tayo sa software. Dito sa software, i-click natin din yung arrow niya. Once na okay na, ay scroll down natin, hanapin natin yung Microsoft. Dito sa Microsoft, i-click din natin yung parang arrow. Ganyan. So, after ng Microsoft, ay punta naman tayo dito sa wait, scroll down natin. Punta naman tayo sa Windows NT. So, dito sa Windows NT, ay click natin yung arrow para dito yung ating current version. Click din ulit natin yung kanyang arrow. Once na okay na, ay hanapin natin yung Windows, ano natin to? Software Protection Platform. Once na na-click natin yan, ay agad po magdi-display yung ating product key ng ating Windows. So, ito po yon. So, gawin natin ay i-picture natin yan para po sa mamaya pag ating pag-reformat ang ating computer desktop. So, picture na natin para mayroon po tayo copy. Yan. So, yan natin ilalagay yung product key niya. Yan po ay original Windows product key. Para pwede na po nyo i-activate yung ating Windows product key. Ayan. So, once na okay na, ay okay na po tayo dyan. So, susunod nating step after ng Windows product key, i-close natin ito. Paano natin gumawa ng bootable USB ng Windows? So, una, search tayo punta tayo sa Google. Search natin yung download Windows 11. So, Windows 11. So, once na search natin siya, ito na po yun. So, bali po ang kanyang main source niya ay Microsoft. So, i-click natin yan. I-click natin yan. Yan. So, once na na-click natin yan, ay punta po tayo dito sa create a Windows 11 installation media. So, click natin yung download. Once na na-click na yung download, ito na po yung lalabas. Ayan. Once na okay na, dapat po yung ating USB empty po siya at ay 8 gig po ang minimum niya. So, click natin, i-accept natin. Ayan.
So yan, so Windows 11. So next natin. So makita niyo po ay may nakalagay po USB flash drive. So at least 8 gig. So yan na yung ating i-click natin yan. Pero nakakabit na po yung ating USB sa ating computer desktop. Ayan. So once na naisaksak nyo na yung USB na 8 gig ang minimum niya, ay pwede na niyo po i-next. Ayan. So yan, next natin. Ayan. So yan po ay continuous na po siya nagda-download ng ating US pupunta sa ating USB. So para magkaroon po tayo ng bootable Windows 11. Ayan. So yan, ito na po. So tingnan natin sa ating storage. So bali ito na po yung ating Windows 11.
So gagawin natin ngayon, yung pagkatapos natin gumawa ng bootable USB Windows 11, ay pwede natin ikabit sa ating computer desktop. Pero yung ating computer ay set down. Yan. So once na sinasak natin siya, so tapos power on natin siya. Pero kung pinapower natin ang ating computer desktop, kailangan natin i-measure yung ating keyboard ay i-click natin yung delete gaya nito habang nag-o-open yung ating computer para makapunta po tayo sa same setup. So i-close natin siya para kita. Ayan. So gawin natin. Okay. So i-power natin ngayon. Ayan, power on. Pag pina-on natin, kailangan natin i-click yung delete. Gaya nito. Habang nag-power on ang ating computer desktop. So delete, click delete natin kagaya nito. Huwag niyo tigilin. Huwag niyo ihinto. Basta ganito. Yung delete sa ating keyboard. Yan. Hanggang lumabas yung ating CMOS setup. Ayan. So hintayin natin, black pa siya. Ayun, nag-open na siya. So hintayin natin mag-CMOS setup. So hindi pa. Hintayin pa natin. Ayan. So lumabas na po siya. Itong ating CMOS setup. So dito, hindi po yun sa motherboard sa setup, yung style niya. So ito yung aking style ng aking motherboard, yung kanyang CMOS setup. So AMD ang gamit ko. So ang importante dito, hanapin natin yung kanyang boot. So kadalasan dito po yung sa setting. So click natin yung setting.
So, pag may nakita kayong boot, ayun ang i-click nyo. I-click natin siya. Tapos, dito, meron po siya dito, hanapin nyo yung boot option number 1, tapos boot option number 2. May mga number po yan. So, lagi tandaan natin, pagka tayo magre-reformat gamit ng USB bootable, kailangan po yung boot option number 1, siya ay nangunguna. So, gagawin natin dyan, i-click natin siya ito sa boot option number 1. Pag-click natin siya, at meron po dito, hanapin natin yung ating USB bootable Windows 11. So, bali ito po yun. Once na first boot natin ang ating USB bootable Windows 11, ay pwede na lang po natin is i-save. So, gawin natin, i-exit natin. Yung exit natin ay dito lang po yun sa ating keyboard. Yung pinakadulo. Yan. Sa dulo, i-back mo pa. So, yes na natin siya. Once na yes natin siya, kailangan hintayin natin siya mag-loading. Binasa na po yung ating USB. Ay, ito na po siya. Ay, pwede na po natin ay i-next. So, nakasete po siya in English. Next natin siya. Tapos, install now. Ganyan po siya. Tapos dito ay hiningi yung product key. So, natandaan nyo ay pinicture natin yung product key doon sa ating step 2. Nasa step 2 yun. So, ilagay natin yung ating product key. Yung pinicture natin kanina. So, i-enter ko lang. So, bali ito yon. Ayan. So, nag-work po siya. So, i-accept natin siya. I-accept. And then, next natin siya. And then, siyempre, dito tayo pupunta sa custom. Yung sa pangalawa po. So, click natin yan. At ito yung ating storage. So, nagpalit po kasi ako ng SSD. So, naka SSD po siya ngayon, M2. So, nag-upgrade po ako. So, pinalitan ko siya. So, pag ganyan po siya, i-highlight mo lang siya. Nag-iisa lang siya. Tapos, i-next na natin siya. Ganun lang. Next natin. So, ayan. So, nag-program na po siya. So, hintayin natin siya hanggang matapos. Ayan. So, andito tayo. So, yes natin siya. United States. Okay, USA. So, skip natin siya. Ayan.
Gawin natin, i-restore lang natin siya. So dito, bali ang gawin natin dito ay ilagay natin yung ating pangalan. So ilagay ko dito ay PC1. Ayan, so yan, ito yung sinasabi ko, Microsoft. So magsa-sign in tayo dito. So yan. So dito ay sign in natin. Okay. Up. Kailangan natin i-approve. Okay, so natapos na po siya. So pagka-sign in, punta lang ako sa more option. So gawin ko, so mag-set up new PC ako. Yan. So dito tayo gagawa ng pin. So pin natin. Tapos i-okay natin. Yan. Siyempre, yes natin. Next. Next. Accept. So, siyempre, maglagay tayong gaming, school, ayan. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Ayan. O, diba? Ayan. So, dito, ito naman yung phone na i-connect. So, i-skip natin to. Wag muna. So, yan. Siyempre, i-accept natin yan. Yan. So, dito, games to. So, may bayad yan. So, pwede natin skip now. Skip for now. Yan. Nakita ko yung step by step. So, ngayon ay so, hintayin natin siya hanggang matapos. Hanggang pumunta tayo sa computer desktop. Ayan, so ngayon po ay nasa desktop na tayo. Ayan. So, ito na yon.